Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon.
sixteen million pesos na halaga ng kontrabandong sigarilyo nasabat sa Sultan Kudarat.
three point four million pesos na halaga ng hinihinalang shabu na samsam sa buy-bust sa Kolambugan, Lanao del Norte.
Attorney Nicholas Kaufman nakiusap kay Claire Castro na huwag pakialaman ang trabaho niya.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng Western Mindanao Naval Command o W M N C ang sixteen million pesos na halaga ng smuggled tobacco sa isang operasyon sa karagatang sakop ng Kalamansig, Sultan Kudarat kamakailan. Nahuli ang F V three Sisters, lula ng limang tripulante at two hundred eighty master cases. Katuwang ang Bureau of Customs Zamboanga kinumpiska ang mga produkto dahil sa paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act, B I R Regulations at E O number two forty-five ng National Tobacco Administration. Na-turn over na ang kontrabando sa B O C para sa investigasyon habang pinakawala ng mga tripulante matapos matukoy na walang sugat.
Nasabat ng mga otoridad ang tinatayang three point four million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa Kolambugan, Lanao del Norte noong Linggo, July thirteen. Huli ang sospek na si alias Makarambon, trenta'y nuwebe anyos, residente ng poblasyon Kolambugan at itinuturing na high-value target sa rehiyon. Ang operasyon ay pinangunahan ng P D E A Region nine, katuwang ang mga tauhan mula sa P D E A ten at Kolambugan Police. Narecover mula sa suspect ang limang daang gramo ng shabu, marked money, cellphone, coin purse at driver's license. Nahaharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five.
Bumwelta ang legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman kay Palace Press Officer Usec Claire Castro at sinabing huwag itong pakialaman sa kanyang trabaho sa kaso ni Duterte sa International Criminal Court o I C C. Ito ay matapos sabihin ni Castro na quote, he should do better than that nang tanungin ang tagapagsalita ng isang reporter tungkol sa mosyon ng kampo ni Duterte na isumite ang panel report ng Senate Committee on Foreign Relations sa pagkakaaresto ni Duterte. Nakiusap si Kaufman kay Castro na huwag makialam sa kanyang ginagawa at tinawag na pagpapakalat ng misinformation ng Marcos administration ang trabahong ginagawa ni Castro. Wala pang tugon si Castro ukol dito. Unang humiling si Kaufman sa I C C Pre-Trial Chamber one noong Hunyo twenty-seven para pagbigyan ng kanilang petition to reply sa tugon ng Office of the Prosecutor kaugnay ng urgent request nilang interim release para kay Duterte. Kung pagbibigyan ay ipipresenta umano nila ang official Senate documentation para balansehin ang mga ipinresenta ng prosecution.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.